Ang pakay kasi natin dito, dahil sa kakulangan ng antivenin sa buong Pilipinas, ninais namin pumunta dito sa Kabikulan. Ayun, ang galing. Ah. Ah. Yeah, meron, meron dito. Yun, kumagat oh. Kumagat. Naku, sayang yung venom. Grabe.
Yun ang mahirap.
Oo. Ganon ang mangyayari. Kung walang gloves, yari. Talagang sineswerte nga naman tayo. Meron na naman tayong uh, nakita dito sa location na ito. Ayun.
Eh kung walang tao dito, wala na.
Bun ano yan, oh? May nakain na daga. Dito sa bukol na ito. Ito. So, yun. Huwag ganun style. Itcha. Itcha mo kasi baka mamaya matsambahan tayo.
Sa mga ganito, oh. Tulad ganito.
Meron na?
Maya-maya, may nasaktuhan kami na cobra na parang nagpapahinga sa loob ng nabubulok na puno.
Oo.
Bibigla yan.
Okay, ito na. Okay. Oh. Sige, huliin niyo na. Huliin niyo na. Ang tataba nila. Napakalusog. Ito, makita natin mas, mas maginto siya, no? Kaysa dun sa isa.
Yung mga...
Mamaya, pagka nakuha na natin ng mga kamandag itong mga Philippine cobra na ito, dito rin natin sila pakakawalan para patuloy nilang tulungan yung mga magsasaka, uh, magbawas ng populasyon ng mga daga. Meron daw! Yun, nahuli. Yun, ang ganda! Sige, pabi, pabihan niyo muna. Ayos, nakalima din tayo. At uh, ngayon natin susubukan mag-extract ng venom dito sa maliit na kamalig na ito. Dito tayo magsiset up ng um, mini outdoor na extraction unit. Muna ako. So, unti-unti natin ibubuka yung bibig at pakakagatin. Ayun. Ayun. Tumulo na. So, hindi na masama, no? First day, masaya na yung naka five snakes tayo. Tapos yung tansya ko dun sa venom na nakuha natin, uh, siguro nasa mga three to five milliliters yung nakuha natin.
Pero hindi namin inaasahan na mangyayari ito.
Uy.
Ang cobra spit, ano, hindi lang ito linalang lang kasi pwedeng ma-damage yung mata mo, yung cornea mo pagka hindi mo kagad na nahugasan ito. Uh, pwede kang mabulag.